Guys, ang ganda ng bundok oh. Paakyat na kami ng Bitukang Manok guys. Dito sa ano bang bayan to? Parte pa rin ito ng Quezon. Galing tayo sa Daet guys. Papunta tayo na ng Bulacan. Yan, araw ng linggo, hindi masyadong matraffic. Kaya nga naman na uh, ito, hinahinay lang, dandahan. Makakarating din naman tayo. Ganda oh. Siguro maganda magtayo ng kwan dyan guys, kubo. Sa, sa itaas oh. Anahaw ang bubong. Anahaw ba o banahaw? Banahaw daw sabi ni Kwan eh. Sa libro ni V P Sara. Ha? Banahaw. Uy. Guys, dito tayo. Bitukang Manok guys. Ayan na, paakyat na tayo guys. Ang ganda. Yay. <laughs> Masikip dito guys. Masikip guys. Masikip ang Bitukang Manok guys. Ayan. Hirap to, nagda-drive guys. Isang kamay lang. Baka mayari tayo dito sa Bitukang Manok. <laughs> Hindi na ako naka-manual mode guys. Naka-drive lang ako. Pero grabe, ang tibay. Mm. Hindi ko man lang nahagisan ng barya yung ano, mga matatanda. Busy sa pagbibideo guys. Ito yung Bitukang Manok. Ayan. Mapuno rito. Buti may mga nagta-traffic dito guys oh. Ang hawak lang nila ay kulay green at kulay pula. Pagka pinapadaan ka, green ang ano nila, pinawagayway. Ay ay, ah, nahirapan yung motor guys oh. Guys, nahirapan yung motor umakyat. Dalawa kasi sila, medyo chubby-chubby siguro yung nasa likod.
Ayos, oh, tiyaga din ng mga nandito. Oh. Eh, siguro kailangan nating ano ng barya yan guys, mamaya. Nagsisignal sila ng ano. Hmm. Ayan na. May kasalubong tayo guys. Medyo masikip nga lang talaga pero pasaway, ano, nagbibideo habang nagda-drive. <laughs> Delikado to. Isang hawak lang natin guys. Ala, may tayo nito. Sikip guys, oh. Bibilis pa tumakbo ng mga ano, sasakyan. E paakyat tayo. Masama itong nasa unahan ko guys eh. <laughs> Ay, tumabi eh. <laughs> Ay, naka. Ala, yan. Siyete, siyete, otso, otso, nuwebe, nuwebe. Ay guys. First gear muna tayo. Baka mabitin tayo guys. <laughs> Manual mode muna tayo guys. Baka mabitin tayo. Wow guys, ito na sinasabi ko. <laughs> Bali wala. Ito traffic oh. Sila nag-aantay sila. Ito ang bitukang manok guys. Ano? Ganda pumunta rito. Ikli lang naman to. Pagbaba nito, ayan. Hindi tayo pwedeng umano eh. Hindi natin kita yung unahan guys. Baka mabangga tayo. Ayun. Unahan natin, unahan natin guys. Nakamotor na pasaway. Ayun. Naunahan din natin. Dito tayo. Back to drive mode tayo. Drive mode. Okay. Ayos. Pasaway guys. Nagda-drive habang nagbibideo guys. Pasensya na. Ganda pala dito. Malilim. Buti hindi nila pinuputol yung puno rito. Oh. Mahataw talaga siya guys. Itong Vios ano, X L E. Pag tinapakan mo yung ano niya, silinyador, talagang magbibigay siya ng power. Oh, gumaganyan siya tapos saka babalik siya sa eco pag naka, naibigay na yung power na gusto mo.
Kung ngayon lang ako nakapag-drive ng automatic guys. Uh, manghang-mangha ako dito sa Vios X L E twenty twenty-five. Swerte ko dito guys sa sasakyan na to. Mahirap lang kasi ako guys. Eh, sinikap lang namin mag-asawa na magkaroon ng ganitong sasakyan panghanap buhay. Ayan o. Siguro bawal dumaan dito mga trailer. Babalagbag sila sigurado. Honeybee yun ah. Totoo kaya yun? Yung nakaupo doon ng kakaway ha. Siguro totoong honeybee yun. Kasi kakaibang kulay eh. Kulay anis. <laughs> Wala akong kasama guys. Nasa likod sila lahat na traffic. <laughs> Yan, ito ang bitukang manok. Sa mga gusto pong mamasyal dito sa Quezon, halimbawa pa-Bicol kayo, or uh, kayo ay uh, pupunta ng Matnog or uh, saan man yan, dito ang daan ninyo, ma-enjoy nyo guys. Uh, mag-video-video, ayan, palabas na ako. Ito ay palabas na ng A H twenty-six Highway, Pan Philippines. Pero nandito pa rin tayo guys sa bayan ng Quezon. Dapat pinaganda pa nila ito eh, ng uh, local government or ng uh, D P W H national government. Kasi uh, at attraction na rin to guys. Magandang ano ito. Pag nakadaan ka dito guys, ay wow, ito maganda mag picture picture dito guys oh. Mahirap mag picture picture dito. Hindi ka pwedeng huminto. Magagalit tong mga anak wagayway rito. Hmm, ito mo naman oh. Oh, ganda guys. Ito mga nagmumotor guys oh. Oh, talagang sinamantala nilang pagkakataon guys oh. Ayan oh. Ito sila. Ay, ito na yung siko-siko na sinasabi. Siko-siko. Ayan. Eh, pasensya na po boss. Hindi ako makabigay. May hawak akong cellphone. Pasaway boss. Ito na yung siko-siko guys. Wow. <laughs> Ang ganda, di ba?
Hmm. Hindi po pwedeng hindi ako humawak ng cellphone guys. Minsan lang ito eh. Hmm. Yung kanilang kamay guys, oh, nakabuka habang kumakaway. Ibig sabihin nun, magbibigay ka ng kahit kunting barya guys. Wala akong barya guys eh. Ha? Ay, nahulog guys. <laughs> Kuha sana ako ng barya guys, nalaglag. Pasaway. Ay, nako. Doon kami galing oh. Bigay sana ako ng barya guys. Nalaglag pa yung kaisa-isang barya ko guys. Ay, nako. Wala na, sayang. Wala na tayong pambigay pa guys. <laughs> Meron dito kung ano man <laughs> buo guys eh. Isang daan, sayang ibigay ito isang daan. <laughs> Masaway. Pababa na to, ibig sabihin ay papunta na ito ng highway. So hindi tayo dumaan doon sa may isa ding daanan, yung nilikuan natin kanina ay hindi masyadong paikot-ikot doon. Pero medyo mahaba-haba daw yun dahil uh, ito shortcut kasi ito, paikot-ikot nga pero shortcut, mas maikli yung travel ano mo rito. Ayan. Ito naman medyo iikot siya pa-curve. Merong kunting uh, siko pero hindi masyado. Hmm, di ba? Ayan ang aking ginawang paglalakbay guys. Galing ng Bulacan, pagkatapos ay umuwi. Hinatid lang natin yung ating kamag-anak sa Bicol. Dito, nandito tayo sa Bitukang Manok. Magandang experience to guys. Yan, pababa oh. Grabe. Hindi pwedeng magmabilis ka dito. <laughs> Didiretso ka sa ibaba. Ah, pasaway. May hawak na cellphone eh habang nagda-drive. <laughs> Wala tayong kasama eh. Wala tayong kasama guys. Ayaw sumama nung anak ko at na busy, may ginagawa. Yung asawa ko naman ay busy rin. Sila ay may seminar. Ayan oh. Ang dami palang turista rito. Ha? Yan. Ay, may durian kaya dito? Ay, puro dito buko oh. Ah, pwedeng inumin. Ang gusto kong hanapin ay yung mabango na parang langka, yung parang durian. Oh. Ayan, ito na yung labas guys. Ayan. Kahapon kasi naligaw kami. Hindi kami dito nakadaan. Di doon kami dumaan sa bypass road ng Gumaca. Unisan, ganun. Bagong daan. Ah, maganda doon guys sa bagong daan ng Uh, bypass road ng Unisan. Ano siya? Maganda ang daan, hindi siya lubak-lubak. Medyo paikot-ikot rin pero okay, makinis yung daan at uh, kala ko nga nasa Bitukang Manok din ako, din paikot-ikot nga. Pala eh, naligaw nga pala talaga kami eh, kung saan saan kami. Akala ko kung saan na kami mapunta. Sa kabilang panig ng Quezon, dun sa pa-south yung pala eh. Pag-Gumaca rin pala. So lumabas kami sa Gumaca, diretso na kami ng ano, Santa Elena. Yan, padait na. Dito na kami sa National Highway at uh, ito na. Kaya ng dati, lubak-lubak pa rin. At ayun. Sige lang. Kakarating din tayo ng Maynila. So dyan muna guys. Maraming salamat. Ah, ito muna ang inyong Kuya Ray ng ReyJanTv. Yes! Pauwi na ako ng Bulacan guys. Ay nako. Enjoy lang, enjoy lang ang pagdadrive. Enjoy lang ang pagdadrive. Huwag mainip sa daan. Focus lang. Pagka inantok, di matulog sa gasolinahan. Ganun lang yun. Huwag masyadong seryosohin ang mga problema. Mahirap na. Ayun. O, yan lang muna guys. Maraming salamat, ReyJanTv. Bye-bye. Yan, mga bus, oh. Yan. Pauwi na tayo. Medyo maluwag na.